Hindi po ako magdi-discriminate. Naniniwala po ako sa aking palagay na ang lahat po ng mga taong matataba gusto nilang pumayat. Naniniwala po ako na lahat ng taong mataba, lalo na hirap na hirap na maglakad, ginagayon nyo na yung paa dahil sa sobrang katabaan, gusto nilang pumayat. Pero walang ibang paraan para ikaw ay pumayat, not unless magbago ka ng iyong pag-iisip. Hanggat hindi mo babaguhin ang pag-iisip mo na kain ka ng kain, mga kapatid, na nagiging dahilan ng iyong pagtaba, hindi ka po papayat. Malaki po, mga kapatid, ang impact o malaki po ang dulot ng isipan natin. Gusto mong pumayat, pero ang isip mo ayaw mong baguhin. Wala pong madaling paraan na paggising mo, mga kapatid, payat ka na, okay ka na. Lahat po, ako sa palagay ko lang, mga kapatid, lahat ng matataba, mga kapatid, sa palagay ko lang, sa akin lang, na nahihirapan ng huminga, nahihirapan ng maglakad, gustong pumayat, pero hindi nila magawang pumayat dahil ang isip nila ayaw magbago. Walang epekto, walang ipakikinabang ang pangarap mong pumayat kung ang isip mo hindi sasabay sa pangarap. Meron tayong mga pinapangarap-pangarap ng mga bata pa tayo. Pero hindi sumasabay ang isip natin sa pangarap natin. Gusto mo magpulis, ayaw ng isip mo mag-aral. Gusto mo magtrabaho, ayaw ng isip mo bumangon. So ang isip mo, mga kapatid, ay merong malaking impact yan. Kaya nga, hanggang ngayon, marami sa mga mananampalataya, simba ng simba, paglabas, parang hindi sila nagbabago. Ganun pa rin sila. No? Minsan pumapasok sila, paglabas hindi nila maalala ang preaching. Bakit? Kasi ang isipan po nila, hindi po nabago. At yan po, magbabago lang yan, mga kapatid. Ikaw ang magpapasya niyan. Tayo po ang magpapasya. Kaya po, mga kapatid, sa lahat po ng mga mananampalataya na ikaw mismo sa sarili mo, hindi ka po kumbinsido na ikaw po, mga kapatid, ay binago ni Kristo. Pag-aralan niyo po ang inyong isipan. Gusto mong lumakas sa pananampalataya, pero ang isipan mo, iba.
Walang ibang paraan para lumakas ka sa pananampalataya kundi dumalo ka sa gawain kasi doon mo mapapakinggan ang bagay na dapat mo mapakinggan eh. Okay? Gusto mong lumakas sa pananampalataya pero ayaw mong makiisa sa mga activity. Gusto mong ikaw ay pagpalain ng Panginoon. Napaka-basic din ito. Lahat tayo gusto pagpalain eh. Pero ayaw nating baguhin ang ating isipan, ang ating mindset patungkol po sa tinatawag na pagkakaloob. Eh wala, hindi naman po babali si Kristo, hindi po babali ang Panginoon sa kanyang standard, sa kanyang way kung paano siya magpapala. Kasi ang Diyos po, mga kapatid, ay magpapala kung susundin mo ang kanyang mga utos. Doon po siya babase. Okay? Kaya kung hindi po natin babaguhin ang isipan natin, patuloy pa rin po tayo magiging madamot. Hindi po tayo tatanggap ng biyaya, mga kapatid, na pinapangarap-pangarap natin. So ang isip po natin, tandaan niyo po, ang isip ninyo ay may malaking epekto. Bakit hindi tayo nag-i-improve sa spiritual natin?